Magandang araw sa ating mga kabendo. I-share ko lang po sa inyo yung aking naging paraan para maiwasan po yung pagpasok ng mga langgam. Ito po yung ginawa kong paraan. So ito po, nagpa-customize ako nito, parang baso. Tapos nilagyan ko lang siya ng, kita niyo yung kulay green, yun po yung coolant. Anti-rust po yung ginamit ko para kahit may pintura siya, para mapaano natin, maano natin yung ano niya, di ba? Yung life niya, hindi siya kalawangin sa loob. Ayan po. Ayan, bali ano po yan, apat. Ayan, may mga coolant, apat na piraso. Lahat po ng paa niyan, meron tayo nilagay na coolant. Ayan, anti-rust na coolant. Yan yung connection niya sa baba. At yung panglima, ayun. Meron din po ako nilagay. Ito yung isang connection niya. Ayan po. May coolant din po yan sa loob. Ayan lang po yung magiging daanan ng mga langgam. Yan, yung limang yan. Meron pa palang isa. Yung isa, yung kanyang power. Ayan po. Itong power niya, nilagyan ko siya ng grasa. Yan, yung langgam, hindi na tutulay dyan. Simula nung nilagyan ko po ng mga ganyan, pina-customize ko, syempre, gagastos talaga tayo kasi ayan, oh, wala siyang butas, hindi tatagas yung ating coolant. Pwede naman tubig, kaso syempre pagtagal kakalawangin. Ayan po. Yan yung dati, ito puno ng langgam to, eh. Yan, nilalanggam yung mga yan. Pero ngayon hindi na siya lalanggamin kasi may ano na tayo, mga anti-langgam natin. Ayan. Ayan po. Kung gusto niyo gayahin, pwede niyo gayahin yung ganyang style po. Ayan o. Ayan. Mapansin nyo medyo mataas, pero may naglagay naman ako ng tapakan kasi meron tayo ditong car wash. Ayan. Meron po tayong car wash dito. Yung isa natin, wifi natin. Kaya ganyan setup. Dahil nagtitipid po tayo sa space, kaya pinagkasya po natin sila sa isang gilid. Ayan. Meron din tayo dito yung ano dishwashing to eh. Mga ayan o, dishwashing, tsaka liquid detergent. Pero gagawan po natin ng machine to dito para dipindot na lang po siya lahat. Yan, gagawa natin ng isang machine dyan. Ay, hindi na tayo kailangan tawagin pa, pipindot na lang sila, di ba po? Yan ang ating mga vendo. Ano lang to, mga hobby lang natin, hilig lang po natin gawa. Yan. Ayan po ang ating anti-langgam. Hindi po tayo papasukin ng langgam ang ating coffee vendo. Ayan po.